Oh. Wala po kayo makita, no? Ayan yung mga pusa dito. Balik. Ayan, no? Pag marami tayo, ano, marami tayo nakuha. Pamigay din tayo ng marami. Ah, magandang umaga po sa inyo lahat. Ah, magandang gabi saan po man kayong lugar. Ah, ngayon po, ang ang kukuhain po natin ngayon, hipon po, mangangapa po tayo ng hipon para ang balak po kasi namin mamaya, mamayang tanghali, mangangawil po kami. Pag makahanap po kami ng pamain na hipon. Ah, ngayon po, ang kasama po natin si kasamang Unso, Kambal po. Ito po siya. Dalawa lang po kami. Ayan po siya. Ang si Jojo at yung iba po mga anak natin ay hindi po makasama. Kasi na may pinuntahan po sila. May puntahan sila ngayong araw. Kaya bukas kami siguro nyo makikita. Sama-sama kami bukas. Ah, maraming maraming salamat pala sa mga solid nating mga suporta. Solid na sumusuporta sa, sa atin, sa ating lahat ng mga viewers. Ah, maraming maraming salamat po. Ah, hindi mo kami, hindi niyo po kami pinabayaan. Ah, maraming maraming salamat po talaga sa lahat sa inyo. Kahit, kahit di naman namin kayo nakikita, kahit di namin kayo nakasama, ay ramdam na ramdam po namin yung talagang sulit na suporta niyo po sa amin. Ah, maraming maraming salamat po. Sana po ingatan kayo ng Panginoon na bigyan kayo ng kalakasan na sa pangangatawan at ingatan yung ang inyong kalusugan. Ah, maraming maraming salamat po. God bless. Tara po. Lakad po tayo. Ah, ngayon po, dito na tayo sa area. Ito po muna nga natin yung titingnan natin, itong lugar na ito. Titingnan natin kung may maraming hipon. Pero pag wala, doon tayo sa dulo, doon sa kabila doon. Tara po, sana po bago maglalim, ma makapa natin to bago yun doon sa kabila na yun. Tara po.
Ah, mayroon din. Mayroon din po, may hipon. Daming hipon, dami. Marami tayong kumain ito mamaya. Yan o. Oh. Dami. Kapal talaga dito sa area na ito. Patutulungin ko na po sa inyo si ano, si Kambalunso. Dalawa na po kami mga pa. Papakita lang po namin sa inyo pag pagtapos na kami mga pa. Oh. Ha. Dami tayo. Yan. Yan, mga dalawang kilo na yan. Yan o. Mga dalawang kilo na po, mahigit. Tapos yung kay Kambalunso, ito. Kanyang huli niya oh. Ito. Ito, yung huli niya. Haba. Ito po, solve na po tayo. Marami na tayo pang ano, pang may pambinta po tayo, may pamain at may pang-ulam. Ayan po. Malalim na po, malalim na. Pero kahit malalim, mayroon pa rin yung huling, may mga hipon pa rin po. May mga hipon pa rin talaga. Ah, ngayon po, pauwi na po, pauwi na po tayo. Habang papauwi tayo, han, pag may madaan na tayong dawat, kukuhain po natin. Tara po, lakad po tayo.
Kuha po tayo ng ano, ng dawat. Yan po. Yan o. Ah. Kuha tayo ng pang ano, pang panglaga po natin, panlaga. Ah. Ito po yung huli natin kanina doon. Oh. Yan o, hipon oh. Yan. Yan yung ating huli. Tapos kuha tayo ng ano, panlaga na dawat para makadagdag ulam tayo ngayon. Ay. Hanap tayo muna ng kabaon ng mga alimasag dito. Galing magtago. Galing magtago ang mga dawat na to. Malisi oh.
Laki oh. Magaling mag ano, magaling, magaling magtago yo. Hindi magano malata. Oh. Gaano malata. Ang galing. Ang galing talagang tago itong mga dawat na to. Kahit anong tago nila, kita pa rin natin. Daming bakas na. Ito. Yung mga bakas na. Harap sa kanilang ano. Ayan, ito nakaharap sa iyo. Oh, yan o. Yan. Hawakan mo sa. Diyan nakaharap sa iyo. Yan, yan. Diyan nakaharap sa iyo. Yan, yan o. Yan, likod nyo. Yan. Yan o. <laughs> Yan o.
Ba, ang laki.
Oh. Limango po. Daan natin oh. Aba, <laughs> kalaki.
Isang sipit lang pala yun.
Saan, saan? Saan sipit? Oh. Ah.
Daan natin. Oh. Ay, babae po. Babae. Babae po. Ibitaw na lang po natin to. Bitaw po natin para dumami pa. Kala ko lalaki. Bitaw na lang po natin to. Iwanan na lang po natin. Yan. Para dumami pa. Oh, tingnan niyo po. Tingnan niyo po yung dawat. Ayan po. Tingnan niyo po. Tamo ito yung style niya. Oh. Oh. Wala po kayo makita, no? Ayan, oh, nakaharap din sa atin. Ayan siya, oh. Oh, ayan, oh. Magaling. Ayan, oh. Oh. Ano? Pag talaga ta, pag hindi tayo marunong, talagang ano, madadaanan lang natin sila. Ayan, oh, nakarami na po tayo. Para may panglaga po tayo. Yon, pangbinta yung malalaki, yung iba pang, pangpain natin mamaya. Pag marami tayong ano, pag marami tayong nakuha, mamigay rin tayo mamaya ng dawat. Eh, ano malaki eh. Ah, galing magtago. Ayan po. Ayan o, ayan o. Oh. Hindi nyo ka pansin, oh. Walang dawat to. Oh. Punta kasi na. Saan punta? Punta, punta, pupunta.
Ito po yung huli natin, oh, sa loob. Ayun. Kakuha tayo ng panlaga natin. Ayos. Ito po yung ating target kanina. Hipon. Yan. Yan ang ating mauwi ngayon. May sari, may buslit, may biya. Nadaan natin kanina bago lapu-lapo. Bago ito. Mga dawat, nagkuha na tayo ng pangulam. Tara po. Para sana humina yung hangin mamaya para makamatuloy na yung pangawil natin. Tara po, uwi na po tayo. Ayan. Makakakawil na rin tayo. Sana humina ang alon mamaya para matuloy ang pangawil natin. Tara po, maraming maraming salamat sa Panginoon at ito, binigyan tayo ng maraming hipon at maraming dawa. Tara po. Ay, ito na po yung ating nahuli. Yung sabi ko sa inyo kanina, yung tatargetin namin itong ano, itong hipon. Ito. Nakakuha po tayo. Um, bago itong dawat. Nagkuha po tayo ng ano, ng pang-ulam natin. Ayan. Yung habang papauwi tayo, nang dampot na rin tayo, namulot na rin tayo. Ito po. Yung malalaki po nito, ano po natin ibibinta. Pero yung, yung maliliit, gakuha po tayo ng pang pamain mamaya sa kawil. Tapos yung iba pang ulam po natin, pang, pang hilabos natin. Uh, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa Panginoon. At ito, uh, binigyan ulit tayo ng maraming biyaya ngayon. Hipon. Sari-sari po ang ating huli. Uh, maraming maraming salamat pala sa solid na suporta niyo po sa sa amin, sa Jokers Vlog. Uh, sana po uh, wag uh, sana po hindi magbago yung solid na suporta niyo po sa amin. Kahit hindi po namin kayo nakikita, kahit hindi namin kayo kapiling, ramdam na ramdam po namin ang solid na suporta niyo po sa amin. Uh, maraming maraming salamat po sa solid na suporta niyo po. God bless.
Ah, maraming maraming salamat po sa sa nag-sponsor sa amin ng grocery, si Eduardo Soriano po. Sir, maraming maraming salamat po sir sa sa ibinigay mo sa aming biyaya.
Sabi mo ganun.
Sana po marami kang matulungan pa na kagaya namin naghihirap. Ah, maraming maraming salamat po. Panoorin niyo po itong video. Ah, maraming maraming salamat po dun sa kay sir na si Eduardo ah, Soriano. Eduardo Soriano po, ah, sir, maraming maraming salamat po sir sa ipinadala niyo po sir sa akin na grocery. Ah, sabi niyo nga mag magbili ako ng isang kabang bigas. Pero po ito yung sobra po, pinamili ko na po yung mga kagamitan pang araw-araw. Kape, asukal, gatas, coffee mate, bago yung noodles po, kape, yung mga ito, suka, bago ano po yung ketchup. Ah, maraming maraming salamat po sir. Sana bigyan ka ng Panginoon ng maraming blessing sa araw-araw at, big, at bigyan ka ng malakas ng pangatawan at ingatan ka po sa inyong mga trabaho sa araw-araw. Maraming salamat po sir. God bless. Ah, shout out po dyan kay G R Inguito sa uh, from Planet Jupiter. Ah, sir, ah, ingat-ingat po sir. Pilayo G B Gabriel Vincent. Ah, shout out po sir. Ingat-ingat po sir. Ferdinand Bautista sir. Ing shout out po sir. Ingat-ingat po sir. God bless. Saldi Australia. Sa, uh, shout out po sir. Ingat-ingat po sir. God bless. Kay Katokmol Suringa sir. Shout out po sir. Ingat-ingat po sir. Kay Mahi Muhammad, uh, shout out po ma'am. Ingat-ingat po. Kung malapit lang po sana kayo dito eh, bibigyan ko sana kayo isa-isa eh. Ito po. Kaya lang malayo kayo. Di bali po pag nakapunta ko nakapunta kayo dito sa amin. Ah, sana po balang araw makapunta po kayo, makadalaw po kayo dito para sama-sama po tayo. Sama-sama po tayo magtikim ng ng mga dawat at alimango at sari-sari po mga seafood. Ito po. Yung hindi nyo natitikman dyan, puro litson, baka. Dito naman po, tikman nyo yung aming ano, ang aming mga putahe na masasarap. <laughs> Maraming salamat po. Ah, maraming salamat po sa solid na suporta niyo po sa Jokers Vlog. Sana po ah uh, tuloy-tuloy, uh, sana po ah, wag niyo po wag sana po kayo magbago sa sa amin. Kahit na sabi ko nga po, kahit na hindi hindi kayo, hindi namin kayo kapiling, hindi hindi namin kayo nakikita. Ramdam na ramdam po namin na yung solid na suporta niyo po sa pamilya po namin na uh, sa Jokers Vlog. Maraming maraming salamat po. God bless. At yung nga pala po, yung hindi pa nakasubscribe, dahil sana po uh, mag-subscribe na po kayo para updated po kayo sa sa mga bago nating mga video. Maraming maraming salamat po. God bless.